Hello my dear! Hello, hello, hello! Ayan. Mag-collective reading tayo. Okay, mag-collective reading tayo today. Hanapin muna natin kung sinong zodiac sign ang gagawa natin ng collective reading para sa umaga na ito. Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga sa ating uh, mga spirit guides. Ayan. And kung hapon mo naman to napapanood, tanghali, hapon, or gabi, magandang tanghali po, magandang hapon, and magandang gabi. Okay? So, tingnan natin sino kayang gagawa natin ng Love Collective Reading for today. Sino kaya? Ayan. Dalawa. Sino kaya? Sige, ito na lang. Tingnan natin. Sino ito? Aries. Okay. Aries Love Collective Reading. Tatabi ko muna, baka mawala. So, my dear, ang gagawin natin ngayon, once again, is Love Collective Reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga Love Collective Reading. Okay? So, let's go tayo. Kuha tayo ng Oracle card. And my dear, kung mapapansin mo, yung ating mga cards o yung ating tarot cards is naka, ano na siya, naka organize, okay? So, pinaghiwalay-hiwalay ko siya. Major Arcana, Sword, Cups, Pentacles, and then Wands. May dahilan niya kung bakit ko sila ginanyan. And, um, yan kasi yung pakiramdam ko na magiging mas effective ako na tarot card readers and mas maiintindihan ninyo kung paano nag-work yung ating reading, okay? So, sunod-sunod na lang para mas lalo mong maintindihan. Kuha tayo ng oracle card. Ang i-reading natin is Aries. Ayan. Okay, kompleto na. So, my dear, ganito yun ha. Ang energy mo dito sa, dito sa table natin is si Major Arcana lang at saka si Wands. Okay? Kasi dito ka lang naman, dito ka lang naman talaga eh. Sa Wands ka lang naman talaga because you are a fire sign. So, yung magiging energy mo is dito at saka dito. Pero, sa relationship kasi is merong nagkaka, alam mo yun, merong nagkaka-developan na parehas fire sign. Parehas kayong Aries, parehas uh, Aries to Leo, Aries to Sagittarius, may ganon. So, itong area na to, makaka-resonate ka dito. And at the same time, if your partner is kapwa mo Aries, If your partner is, uh, Leo or Sagittarius, dito siya belong. Okay, dito sa area na to. Okay, so without further explanation, let's start your reading. Okay, so first card is, basahin ko muna in silent. Okay, sabi dito, my mask keep me safe. I need to take my feelings. Okay? So, dito sa card na to, sinasabi, my dear, na as of this moment, while you are watching, you are wearing a mask. Okay? Nagwe-wear ka ng maskara. And at the same time, pinifake mo daw yung feelings mo. Okay? So, tingnan natin. Shuffle ko nga muna tong Major Arcana. Puro Major Arcana lang ang laman nito, my dear. At mahirap siyang i-shuffle kasi manipis. Kuha tayo ng jumping card. Tingnan natin kung bakit ganyan yung nakuha na message ng Major Arcana para sa'yo. Aries, Love Collective Reading. Okay, eto na. Meron na akong nakuha. Ito ay si Tower. Okay, Tower card. So, himayin natin to. Ah, uh, dito sa Tower, actually medyo inano ko, my dear Aries, yung meaning ng, ng Tower. Nag-base ako sa image para mas expressive, mas naiintindihan mo, mas nauunawaan mo, mas nakukuha mo yung senaryo. Kung makikita mo dito, my dear, um, parang may separation na nangyayari dito sa card na to. Ayan. May separation na nangyayari. Posibleng ikaw to, or ikaw to. Ayan. So, may, dito, dito, dito sa area na to, uh, sinasabi dito, my dear, na may separation na nangyari. Okay? So, posibleng literal na nag-separate kayo or baka may nangyaring hiwalayan. Marami namang stage yan. Yung typical na as in like break na kami, hiwalay na kami, or yung typical na parang kinakailangan lang muna ninyong maglay, ma- maghiwalay. Yung parang ganon, okay? Bahala ka na based on your situation. Basta sinasabi dito sa first row natin, my dear Aries, na may separation na nangyari. Okay? And sabi nung card natin is, my mask is keeping me safe. I need to fake my feelings. Okay? Baka for some of you is parang inaano mo, my dear, na parang it's okay. O pinapakita mo sa mga tao na it's okay. Hindi ka nasasaktan, hindi ka apektado. Parang pinifake mo yung buong senaryo. But deep inside, there is something happening sa'yo, my dear. Dito sa area ng tower.
Okay? So, parang may separation na nangyari dyan, my dear. Separation talagang nakukuha ko. Pero hindi maliwanag kung ano yung reason kung bakit kayo nag-separate. Okay? Kung nag-separate kayo dahil it's over, or nag-separate kayo kasi parang may L Q, may misunderstanding, or nag-separate kayo kasi because of uh, trabaho, pwede, di ba? So, hindi masyadong maliwanag dito, my dear, yung reason ng separation. Okay. So, punta na tayo sa next row or sa pangalawa. Itong area na to is sword. Okay. Sa tarot cards, ay sa zodiac sign, ang may-ari ng area na to is sword. Okay. So, si Gemini, si Libra, at saka si Aquarius. Okay. So, ito, connected to sa mind, itong area na to. Okay? So, kung yung partner mo is nasa line up ng air, uh, ng sword, which is air sign, Gemini, Libra, and Aquarius, there's a tendency, my dear, na, 'di ba, ito yung energy niya. Okay? So, tingnan natin. Basahin ko muna in silent. Okay. Sabi dito, my dear, ko-close up natin. I am not sure I can meet your expectation. The pressure is too much for me. Okay. So, tingnan natin bakit. Ay. Nagja-jumping-jumping na siya. Okay. So, isa lang. Isang card lang tayo. Ayan. So, siya yung pinakamalapit. So, siya yung kukunin natin. Ano to? The Queen of Wands. Okay. So, normally, si Queen of Wands is more on parang very socialized, very social na, tama ba ako? Socialized, very social na, na card. Okay? Siya yung card na mahilig sa mga gathering, parties, lumabas, siya yan. Uh, mayroon din siyang area ng pagiging elegant. Okay, yun ako, pagiging elegante. Parang gano'n. Baka ang mga kaibigan nito is mga high profile na mga tao. Meron talagang mga pinag-aralan or alam mo yon, uh, kilala, yung mga ganon, okay? Sometimes, energy din to ng yaman or parang merong pera or merong maibubuga. Pero, hindi din natin maaalis na yung pagiging social climber ay nandito din, okay? So, ang nakukuha ko dito na energy is expectation. Okay. So, and meron ditong pressure. So, in short, napipressure siya, my dear. Okay? So, once again, kung ang karelasyon mo is nasa area ng sword, which is Gemini, Libra, and Aquarius, I can feel, my dear, na parang nag-sink in na sa kanya na meron kang nabuong expectation sa kanya. Okay. And nagko-cause yun ng pressure sa kanya, my dear. Nape-pressure siya. Nape-pressure siya dun sa nire-release mo na expectation sa kanya. And honestly, parang hindi niya rin alam kung paano niya imi-meet yung expectation mo, paano niya mabibigyan ng katuparan yung mga ine-expect mo sa kanya, my dear. So I think isa din yun sa reason kung bakit din siya nagiging cold, or bakit parang may detachment, or parang may separation from both of you. Kasi yung hindi niya alam kung paano niya, hindi niya na alam in short kung ano yung gagawin niya. Okay? Ang nararamdaman ko dito na parang nakukonfuse siya, hindi niya alam kung paano niya paninindigan. Yun yung pinaka-eksakto na words, no? Na paninindigan kung ano yung mga bagay na inumpisahan niya, yung mga pinakita niya sa'yo nung umpisa. So parang hindi niya na alam kung paano niya gagawin consistent yon. Kasi uh, nakukuha ko sa card na to na parang nararamdaman niya na parang pinanghawakan mo na yon. For example, kung nung umpisa ay uh, nag, nagreregalo siya, parang hindi niya na alam kung paano niya i-maintain yon. Kung puno na ng surprises, kung sino-surprise ka niya, parang hindi niya na alam kung paano niya i-maintain yon. And marami pang pwedeng mangyari sa area na to, my dear Aries, na posibleng umabot sa malalim na area. Like, if sinanay ka niya na parang laging magarbo, masarap ang pagkain, yung mga ganon. So parang hindi, hindi niya na alam kung paano niya i-maintain. To make the uh, explanation short, hindi niya na alam kung paano niya ma-maintain yung mga bagay na naumpisahan niya sa'yo. And at the same time, may nakukuha pa ako na isang energy dito na parang hindi niya na rin kayang i-balance yung, yung personal life niya at saka yung relationship life niya, yung parang in a relationship na area niya, which is yung connection yung dalawa, at saka yung, yung mga desire niya sa labas, yung mga gusto niya mangyari, like gusto niya bumili ng bagong shoes, gusto niya na lumabas, gusto niya mag-travel, hindi niya na kayang i-balance. In short, nagkakaroon ng parang magulo na eksena dito sa area ng sword. Okay, yun ang nangyayari dito. Okay? So, once again, kung ang partner mo is sword, posibleng ito yung energy niya, energy na nilalabas niya. Okay? So, sa mga hindi familiar kung sino si sword, Gemini, Libra, and Aquarius. Okay? So, let's go tayo sa third row. Etong third row natin is area ng cups, okay? Sa zodiac sign, ang mga cups ay si Cancer, Scorpio, and Pisces. Okay, so tingnan natin. Basahin ko muna. Okay. Sabi dito, my dear, sabay-sabay nating basahin. I have many regrets that keep me from moving forward. Okay. So, tingnan natin.
Once again, kung ang karelasyon mo ay si Cups, posibleng mag-resonate siya sa area na ito. Okay? Tingnan natin. So sabi niya, marami daw siyang regrets. Marami daw pumipigil sa kanya para ipagpatuloy yung mga bagay-bagay. Baka yun yung reason kung bakit nagkaroon ng separation. Kasi baka hindi siya sure. Okay? Marami siyang mga alinlangan. Okay? So tingnan natin. May nahulog na. We have here the Ten of Cups. Okay. So, this is a family card, my dear. Ten of Cups. Normally, itong card na to is nagre-release to ng simpleng pamumuhay lang. Simpleng buhay, simpleng pamilya, yun ang nakukuha ko dito. Pero, to the point na sinasabi niya dito na I have many regrets that keeps me from moving forward, ibig sabihin, hindi siya sure kung gusto niya ba talagang magkapamilya or kung kaya niya na magkapamilya. Okay, itong cups na to na area or energy, ito my dear yung maliwanag na energy or maliwanag na message na talagang pati siya hindi niya alam kung kakayanin niya ba talagang pumasok sa relationship at magkaroon ng pamilya. Kasi kung makikita mo dito my dear sa cups, may mga kids, may mga bata. So, posibleng kung ito ang karelasyon mo, tagilid. Hindi siya sigurado kung gusto niya bang magkapamilya or kung handa na ba siyang magkapamilya. Okay? So, I think baka yun yung reason kung bakit din, once again, babalik tayo sa Major Arcana, may tower, may separation na nangyari. So, yun ang reason niya kung bakit nagkaroon ng separation. Yun ang dahilan, okay? Hindi siya sure or nung pinasok niya yung relationship na yan, marami siyang pag-aalinlangan, marami siyang agam-agam, okay? So, next natin is si Pentacles. Si Pentacles, pagdating sa zodiac sign, is area ng Taurus, Virgo, and Capricorn. Once again, Aries, kung ang karelasyon mo ay si Taurus, si Virgo, or si Capricorn, posibleng ito ang kanyang energy. Mm-hmm. Basahin ko muna ha. Okay. Sabi dito, I feel, basa, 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 basahin. Basahin natin ng sabay-sabay. Okay, focus camera. I feel unbalanced and uneasy. I don't know what to do. What to do to fix it. Okay? So, dito my dear, pressure. Okay, maliwanag, pressure. Napipressure si Taurus, Virgo, and Capricorn. So, tingnan natin. Kuha tayo ng card.
Eto na, meron nang nag-fly, fly, fly. We have here the Ten of Pentacles. Okay, so kagaya ni Cups, family energy na naman siya. Ten of Pentacles. Okay, family na naman dyan. I think this is more on providing. Okay, nakukuha ko dito. Parang hindi, ang nakukuha ko kasi, my dear, is parang hindi niya alam kung paano niya, paano siya magpo-provide. For some, siguro parang hindi niya alam kung paano niya mai-provide. Parang kagaya ni Sword. Parang halos similar sila, my dear, ng, ano, ng, ng dahilan. Okay? And posibleng baka meron mga problema sa loob ng relationship na hindi niya na alam kung paano niya talaga aayusin. Pakiramdam niya, unbalanced, hindi balance, and uneasy. Ibig sabihin, hindi madali yung situation or yung eksena na nangyayari sa inyong dalawa. So, medyo ano to, hindi maganda. So, ang pinaka-reason niya dito, my dear, is hindi niya na alam kung paano niya aayusin. Kaya, sa tingin ko, ang naging dahilan na lang or ang naging reason na lang niya over here is yung magkaroon kayo ng tower. Maghiwalay muna kayo. Okay? Yun ang nakukuha ko dito. For some of you, my dear, is baka, lalo na kung pentacles ang iyong uh, karelasyon, uh, magpakalayo-layo, mag-abroad, magtrabaho, baka yon ang reason niya dito. Kasi parang nararamdaman niya siguro, walang mangyayari kung magsasama lang kayo. Posibleng ganon yung reason. Pero kung sakaling nag-end na talaga yung relationship nyo, natapos na talaga, eh, posibleng ang dahilan dun is hindi na siya masaya, hindi na siya happy, pakiramdam niya hindi na balance, at hindi na madali yung mga bagay-bagay na nangyayari sa pang-araw-araw. Okay? Mabigat na in short. Ang hirap ihakbang nung kanyang mga paa. Okay? So, my dear, last row natin is the Wands. Okay? So, sabi ko nga, my dear, malaki ang posibilidad na makaresonate ka rin dito or kung parehas kayo ng energy, okay, parehas nga talaga kayo ng energy kasi Aries ka and meron din ditong Aries, meron ditong Leo, and meron din dito, ditong Sagittarius. So, posibleng parehas kayo ng approach or ng kung ano man yung energy sa loob ng relationship, okay? So, basahin natin. Babasahin ko muna, my dear, in silent. Okay. Sabi nga dito, I was afraid that you would reject me if I share my feelings with you. Okay. Balik tayo dito sa first row, sa energy mo. Sabi ko sa'yo, posibleng mag-resonate ka rin sa fire. Sabi mo dito, my mask is keeping me safe. I need to fake my feelings. Once again, I need to fake my feelings. And then sabi mo dito, I was afraid that you would reject me if I share my feelings. My feelings, my feelings. Okay? Dito naman sa'yo, I need to fake my feelings. Okay? So nakikita mo yung parang connection nung dalawa. Okay, so dito, my dear, this is secret. Hindi open, hindi kayo open parehas sa nararamdaman ninyo. May mga feelings na tinatago. Posibleng nahihirapan na pala, hindi na pala masaya, hindi nagiging open. Okay. And mahirap yun sa loob ng relationship, my dear. Hindi yun healthy. Okay? So, let's go tayo, my dear. Last card. Uh, sa mga hindi nakakaalam, uulitin ko lang, baka hindi mo napansin kanina kasi daldal ako ng daldal. Sa zodiac sign, ang mga fire sign is Aries, Leo, and Sagittarius. So, dito ka uh, belong. Diyan ka, diyan yung area mo, kumbaga in short. Okay, eto. The Three of Wands. Okay, ang Three of Wands is more on moving forward, okay? And dito kasi, my dear, ang tingin ko kasi sa kanya, unang tingin ko sa kanya is parang wala siyang pa, wala siyang paa. <laughs> Wala siyang, wala siyang tsinelas or wala siyang kahit anong nakalagay sa paa niya. Pero habang tinititigan ko na matagal is parang meron naman. Pero I think, my dear, itong Three of Wands na to, ito yung upgrade, level up, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Um, travel, posible din. Mga dreams, mga gustong mangyari sa buhay, ambition in life, mga pangarap, maraming nangyayari dito sa Three of Wands na to. And based on the energy, my dear, is parang, sabi kasi dito, afraid that you would reject me. So, posible, my dear, na hindi, hindi nag-o-open up because sa mga, sabihin natin ganito na lang ha, hindi nag-o-open up sa mga gustong mangyari sa buhay. For example, baka your partner gusto niya ng ganito, ikaw gusto mo rin ng ganyan, gusto mo ng ganon. Nagpapakiramdaman na lang kayong dalawa. Kasi ayaw ninyo ng rejection, parehas. Okay, sabihin na lang natin. Or ayaw niya ng rejection. Baka hindi mo nga naman suportahan, baka makarinig lang siya ng negative feedback coming from you na, ay, wag mo nang gawin yan, sayang lang ang pera dyan, yung mga ganon. Okay. Ang nangyayari kasi, ang tao kasi, my dear, once na meron siyang desire na gustong gawin, nagko-cause yun ng pagiging iritado sa kanya. Okay? So, kunyari, gusto mong lumabas, tapos ayaw mong lumabas kasi baka magalit yung partner mo. So, habang tumatagal ng tumatagal yun, yung kagustuhan mo na lumabas, nagko-cause yun ng irritation sa'yo. Okay? And at the same time, na nasasuffer yung relationship. Kasi nagiging toxic na energy yon sa loob ng relationship. Okay? So in short, dito, pangit man pakinggan, my dear Aries, ang nangyayari sa inyo ng kapwa mo Aries, Aries, Leo, and Sagittarius, is yung relationship nyo is nabubuhay sa fake. Okay? Fake relationship.
Okay? Parang nagpapanggap kayo na everything is okay, everything is fine, pero hindi naman. Uh, at the same time, nakukuha ko rin dito na posibleng baka hindi din kayo nagkakasundo sa mga bagay-bagay. Kaya mas ginugusto na lang ng bawat isa or mas ginugusto na lang ng partner mo na maging mag-silent move. Okay? Mag-silent move or gumawa ng mga lihim na aksyon, lihim na gawain or something. And medyo disres-, medyo ano yun, my dear, disrespectful pagdating sa loob ng relationship. Um, hindi maliwanag, hindi clear yung communication ninyo, my dear, ng partner mo. And I think both of you is meron pang mga gustong ma-achieve sa life ninyo. Ito na lang yung magiging conclusion ko dito, na parang both of you, meron pang mga gustong mangyari sa buhay ninyo na sa tingin ninyo, my dear, is hindi ninyo ma-achieve pag magkasama kayo. Kaya siguro nagkaroon dito ng tower. Okay? So, yun ang nakukuha ko, my dear. So, ang saklap. <laughs> Okay? So, nakakalungkot naman. Okay? So, my dear Aries, ito ang iyong collective reading or love collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. I-click mo yung notification bell para ma-update ka every time na meron akong mga bagong uploads. And kung nagustuhan mo to, my dear, mag-iwan ka dyan ng thumbs up. Click mo yung thumbs up, my dear, kasi malaking tulong yan sa ating channel. And kung sa tingin mo, my dear, eh, meron pang ibang tao out there na kinakailangan marinig itong ating reading, pwede mong i-share ang ating video because sharing is caring, okay? And if you have any suggestion, opinion, my dear, you are free to give a comment sa ating comment box down below sa comment section. Don't worry, binabasa ko yan and I will try my very, very best na ma-replyan, my dear, ang iyong message sa abot ng aking makakaya, okay? So, my dear, sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin hanggang sa pinakadulo ng video na ito. Until next time, bye-bye! Thank you, my dear!